Magandang araw sa inyo mga guys. Pansinin ninyo itong aking Honda Beat F I. Ayan, sobrang dumi. Kaya naman, meron tayong biniling armor wax na ating susubukan kung maganda nga ba talaga. Ilagay ito pampakintab sa ating motor. Ayan, armor wax. Susubukan natin. Ayan, lagyan lang natin yung ating foam. Then, pwede na natin siyang ikuskos sa ating motor. Ayan. Nakita ko kasi sa TikTok itong armor wax na ito. Sabi maganda daw. Kaya, ayun, nabudol na naman tayo ng TikTok. Susubukan natin kung matalab nga ba talaga. <laughs> Kasi base sa mga reaksyon ng mga bumili ay okay daw. Maganda daw gamitin. So, ayan. Budol-budol na naman ang puging ako. Char. Haha. Ayan, abangan natin mga idol kung anong mangyayari. Ayan, punas lang tayo ng punas. Pinapakintab natin ng gusto. Yan, sige. Kuskusin lang natin ng maigi mga idol, mga puging idol, mga tropa, yung mga magaganda at mga puging nating manonood dyan. Ayan, sobrang dumi, sobrang pangit na ng kulay. Pero pag gumamit ka yata ng armor wax na ito, mukhang gaganda ulit ang motor mo. Alright, oh yeah. Abang-abang lang. Ayan, kitang-kita nyo naman mga tropa. Napakadumi, di ba? Ayan, lalagyan natin ng armor wax yan. Ayan na, sisimulan na natin ang paglilinis, paglalagay at pagwawax. Kung napakaganda ang ating nabiling armor wax na sumisikat sa TikTok, kaya nabudol na naman tayo. Yan, sige, banat lang ng banat, kuskus ng kuskus hanggang sa makuha ang inaasam-asam na kagandahan at kulay kakintaban. Yan. Titignan natin kung ano nga ba ang magiging resulta ng ating pinaghihirapan na ito. Actually, napawisan ako sa ginagawa kong ito. Sa sobrang init ng panahon, basang-basa ang aking damit. Umasim ang aking kilikili. Ayan. Mamaya guys, papakita ko sa inyo kung ano, sino ang resulta na ito. So, ito na mga tropa ang ating nalagyan ng armor wax. Ayan. Ayun. Maganda nga siya. Nagmukhang bago. Nice. Sana sa susunod ay maka-order ulit ako na to. Solid guys, maganda nga. Kumintab. Nagmukhang bago.